Hello, hello, hello mga katrops dyan. Grabe. Woo! Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga katrops sa C five. Na pag mga ganitong oras ka uuwi, grabe. Simula ano mga trops, simula doon pa sa market market, doon sa may B G C. Hanggang nakarating ako dito sa C five. Diyan sa may dulo ng Kalayaan. Yung may U-turn slot dito. Isang oras kalahati mga katrops. Woo! Grabe ang traffic, kaya mas gustuhin ko pang magmotor pa uwi kaysa magdala tayo ng sasakyan. Pero wala pa, so kailangan muna natin sa ngayon na magdala muna tayo ng sasakyan. So ah, pahinga muna natin yung motor. Kaya ito talaga yung pinaka ano ko talaga katrops, na ang laki ng ano ng ng oras. Kasi isang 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 oras kalahati na ako mga katrops ha, nandito pa ako sa may ano, sa may C five dito sa may U-turn slot ng Kalayaan, yung may ano dito flyover. So nandito pa ako ngayon mga trops, oh. Isipin nyo naman, isang oras kalahati, samantalang ah, kung nagmotor lang ako mga trops, nandun ako sa bahay ngayon. So siya nga pala mga trops, yung video natin kaninang umaga, ah, wala, hindi na ako nag-video kasi di, vice versa lang. Ah, mayroon tayong pinick up na cake kanina doon sa may Hison. So ayun, so di na, may video pala ako doon mga trops, sorry. Ah, i-upload ko bukas. Ah, upload ko yon, ah, yung biyahe natin ng Makati to Malate. Doon sa may malapit sa may Robinson Paura, doon sa may Malate, may Robinson doon sa may Bocobo Street. Yun, ah, doon tayo nag-pick up kanina ng cake, so i-upload din natin yon. So ito ngayon, ah, pauwi na tayo. Ah, medyo matraffic nga. Kaya sana ito, sana maluwag na to kasi hanggang doon grabe ang traffic. Kahit ito lang sana kabilis, pwede na kaysa naka isang oras kalahati na tayo mga katrops, grabe. Oh, yan talaga. Kaya mas mabilis pa yung magmotor ka pa uwi. Kaya ayun, so bukas mga trops, mayroon na naman tayong biyahe bukas ng maaga. Kaya napaaga lang tayo uwi ngayon dahil nag-cancel yung uh, birthday celebrant doon sa Binondo. Pipick upin sana natin ngayon. Uh, nag-cancel siya. Sabi ko, mabuti naman para makauwi din tayo ng maaga kasi may biyahe pa rin tayo ng umaga din. Uh, nag-cancel yun mga trops uh, dahil uh, mayroon siyang importante lang na ano, na bisita na dumating. Kaya ayun, biglaan. Kaya nag-cancel yung ano natin, yung guest natin doon sa Binondo sana kanina. Kaya napaaga tayo ng uwi. Pero Walang problema yun mga trops dahil uh, bayad naman yun. Okay lang sa atin yun. Grabe traffic talaga mga katrops. Estimate ko mga katrops, uh, makarating tayo doon sa Cainta. Sa bahay natin, siguro mga nine na mga katrops. Uh, quarter to nine, mga ganong oras. Mga eight plus tayo makarating doon mga trops dahil abin traffic na naman. Sabi pa nga nila mga katrops, gumapang na sa traffic, grabe. Ay, ay, ay. Ah, may ilaw pala to mga katrops, kaya lang hindi lahat. So, nag may video ako mga katrops, ah, in-upload ko kahapon. Ah, ito yung pala yung sinasabi ko, na yung may mga poste dito, may ilaw pala siya. Siguro kahapon, yung naano ko, nung dumaan ako dito ng medyo maaga-aga pa, mga six thirty, ah, five thirty, wala pa, hindi siya pa umilaw. Ayan mga katrops, oh, may ilaw pala mga katrops. Sorry pala mga trops, mali pala yung ano ko mga trops. So maaga pa lang siguro yon. Kaya nasabi ko na walang ano, walang ilaw. Pero medyo madilim na yun nung umuwi ko kahapon mga katrops. May ilaw pala to mga katrops. Ayan oh. O nakikita nyo yung mga poste mga katrops na sinasabi ko nung nakarang araw na wala siyang ilaw. Maaga pa pala yun siguro, mga alas siyete pa to nila buksan. Ayan mga katrops, oh, so medyo maliwanag na. So makikita natin yun mamaya yung mga billboard yan pag akyat natin doon sa may flyover. Sana tuloy-tuloy na to kahit ganito lang kabilis. Okay na sa atin kasi pag traffic kasi mga katrops, ah, yung dala kasi natin sasakyan mga katrops, ah, hindi automatic, ah, manual lang. So medyo masakit sa paa sa kaapak ng clutch, nangangawit yung paa mo. Kaya okay lang kung ah, automatic, wala namang problema. Kaya pag mga ganitong manual na sasakyan na ginagamit mo mga katrops, iyo, <clears throat> nangangalay sa paa mga katrops. Uy, lumusot na yung motor. Ayan mga katrops, oh. Ayan. Yung ibang poste mga katrops, ah, walang ilaw. Yung iba mayroon, kaya lang mahina. Parang ano lang. Pero okay na yun, at least may ilaw. <laughs> Ay, sana dire-diretso na to, walang traffic.
Uh, may sarap magmotor. Namimiss ko yung magmotor pa uwi mga katrops at saka papasok. Kasi malaking ano, malaking oras yung naano natin, natipid. Pag dito naman, pag magdala tayo ng sasakyan, malaki ding oras ang kakain bago ka <laughs> makauwi, bago ka makapasok sa trabaho. Kanina mga katrops, pumasok, umalis ako sa bahay mga katrops, alas kwatro pa ng umaga. So sakto lang. Ah, nakarating tayo doon sa ano, umalis ako sa bahay mga four thirty. Sakto lang mga six. Pahinga lang tayo doon ng konti. Tapos ayun, so bibiyahe na. Kaya ganun tayo mga trops pag magdala tayo ng sasakyan. Pero pag magmotor, ah, medyo okay lang kasi ah, madali lang naman yung motor makalusot kaysa ano, mga ganito. Kaya na-miss ko yung nagmumotor papasok pa uwi. Ah, ilang araw pa lang na dala ko ng sasakyan. Parang naninibago ako mga katrops. Ayan, bumagal na naman mga katrops, oh. Ah, unang-una pala mga katrops, ah, papasalamat tayo ngayon sa Panginoon. Dahil yung biyahe natin, safe tayo. Sa mga guests natin, safe natin, na mga sakay natin, safe sila. At pauwi natin, ah, gabayan po tayo sa pagpauwi. Kung sino mang uwi na yan ngayon, ah, uwi na sa bahay, yung nagko-commute, yung nag-grab, yung nag-angkas, yung nag-joyride. Ayan, so Lord, gabayan po silang lahat. Lalong-lalo na sa nakakapanood ng video nito. Ah, gabayan po sila lagi. Ah, bigyan niyo po sila ng lakas ng pangangatawan. Ay, isama na din ako, isama mo na rin ako, Lord. <laughs> Ayan mga katrop, so pinagdasal ko na kayong lahat. Ayan, so kaya si matraffic talaga mga katrops, oh. Pagbaba naman na natin ng ano mga katrops, oh. Grabe, pulang-pula na naman yung ano. So ayan, naputol yung ano natin sa Panginoon. Kaya okay. Ah, thank you Lord, ulitin ko. Ah, thank you for watching sa lahat. Ah, God bless, God bless to all at ingat po tayo lagi. Bye-bye!